Yung gusto ko tinatakbo. <laughs> Yung gusto ko tinatakbo. Ginagawa mo. <laughs> Wala na. Oh. Grabe, tinamping niya. Kasi,
Shoutout nga pala sa mga katrabaho ko, ila Marcial, ila Foreman Ferdinand Mila. Shoutout sa inyo.
ayan, bigyan love shoutout mga katay, oh.
Dito kami ni ito yung huli, oh.
Grabe. Oh, saglitin kaya pala lumipat to. Kasi ko oh.
Hoy, shout out sa asawa ko dyan sa bahay ah.
Oh.
Ma, pauwi na ako, ma.
Dami huli.
Mapapatay.
Ito lang akin mga tay yan. Kuha lang ang thumbnail mga tay. Good morning, good morning, good morning mga tay. Yeah. <laughs> So yan, binalikan namin ito mga tay yung fishing spot namin nung nakaraan. Ito, si kasama namin si Kachoy Marjon. Oh.
You know?
Kachoy, yo, good morning Kachoy. Yo, good.
Good morning!
Yo.
What's up, what's up?
<laughs> Ay, nung nakaraan, nakailan ba tayo? Grabe lupit ng harvest mo dito, no?
Oo.
Diyos mo.
Nakakahapon na. Tinimbang ko, 5 kilo ako kahapon.
Oh, grabe, limang.
Yung dalawa kahapon kasama ko, nakaano sila.
Oh.
Kaya ko puto mga 10 kilo.
Diyos ko. <laughs> Kahapon pa lang yan mga tay, pero nakaraan, naku, daming huli niyan. So yan mga tay, andun, kasi si, ano, si Kabiwas. Tinatry niya yung ngayon yung ano doon, yung fishing spot natin malupit. Yung sa kangkungan mga tay, yun. <laughs> Si Papa Chin lumusong na rin ah.
Lumusong na rin.
Oh, si Papa Chin daw yun eh. Nakalusong sila oh. Napakaraming anglers doon mga tay oh. Sus, sa dulo, yung pinistuhan ni Bata TV. Tsaka ni, ano, ni Coach A TV. Ang dami nila doon. Sa may ano pala kami mga tay, sa may barangay Kupang, Muntinlupa. Mega love shoutout nga pala sa lahat ng silent viewers natin tsaka ano, subscribers po no. At samahan niyo po kami dito mga tay para swertihin kami. Ulit.
Tapos yung last fight namin, ayun.
Nasa gitna mga tay.
Yung pula.
Nasa gitna. <laughs> Swerte! Ang ganda!
Wow!
Ang ganda ng size!
Uy!
Sana all!
Sana all! Ayun!
Ay, meron nga!
Ayun o!
Uy!
Uy! Ayun o!
Uy! Uy!
Uy! Ayun o!
<laughs> Ay, ganda pare-parehas.
Laki!
<laughs> Sabi ko na nga, bayabasin na natin. <laughs>
Oh, ano ka ngayon, ha?
Nagpapait.
Ano ka ngayon? <laughs>
Okay. Sisimula na po ang palaro.
Yan, oh.
Yung mga bayabas. Patay, sinabit ka ngayon.
Ay.
Uy! Para niya lang dun, oh.
Oh, lalaki na rin.
Puro pati original, no?
Dalawang malaki oh.
Oh.
Ganda ng isang kulay oh. Harvest na ano.
Ito yung huli ko nung isang araw. Ito.
Sabado ba yung ano mo noon kahapon?
Yun, mega love shoutout ni Kabiwas.
Yun, thank you. Ano, sa mga <laughs> kachoy natin dyan, yan, sa mga kabiwas natin. Pinapasyal na naman tayo sa ano, spot ni Kachoy ng Muntinlupa.
A few moments later.
Yun mga toy, bali dito tayo sa pangalawang fishing spot, no. Binalikan natin tong magandang fishing spot na kangkong. Si Kabiwas andun sa kabila. Tapos si Kachi Marjun andun din. Yun. Ang ganda mga toy pagka ano yung pupukulan niyo yung talagang gusto niyo mapukulan. Sigurado yung mga toy. Kasi kailangan ano yung pinagkakain ng isda tilapia. Gigiliran niyo yung buhay mo. Nag-i-enjoy yung dalawa niyo mga toy. Doon mo lang pukulan ka, Choy. Kung saan na ka ma-harvest, doon mo lang, pukulan mo lang, pukulan. Diyan lang yan. Uli. <laughs> Uli. Wala mga toy. <laughs> Sayang. Oh no! Pag lumampas kasi mga toy, wala sa akin yan. Uli, uli, uli. Ay, sinabit oh. Meron. Ang laki mga toy, sinabit oh. Sana ano. Sinabit. Ang laki sana oh. Bahala na mga toy, sayang to. Tanggalin mo. Yun, kuha. Yun. Kuha ka. Kuha ka. <laughs> Kuha ka, uy. <laughs> Huwag kang mapuputol. <laughs> Oo. Huwag kang mapuputol. Laki-laki. <laughs> Uy, laki mga toy, oh. Kaliwas. <laughs> Thank you, Lord. So, ganda to mga toy kung paikutan to. Para nakakatuwa, ano. Mga toy, tingnan nyo mga toy. Kakatapon ko lang yung kanina mga toy, di ba? Shoot mo. Yun. Shoot mo ang ball ng basketball.
Ginagawa mo.
Huli ka! Huli ka! <laughs> Huli! <laughs> Dala-dalawa. <laughs> Ay, nakawala yung isa mga toy. Ay, nakawala na rin.
Ginagawa mo. Huli. <laughs> Huli pa rin mga to eh. Kaso basa ako. Huli mga to. Nabasa nga lang ako mga to. Ayos. Nabasa ako. Yan. Ah, galing talaga. Ang galing. Ang galing. Kakatapos lang natin. Huli. <laughs> Laging may promo mga tayo. May free palagi. <laughs> Shoot mo. Ulit ang ball. Shoot mo. <laughs> Pag na-shoot talaga nun bali sa magandang pinupukulan lang yung sure mo na. Uy, maganda rito bali sa kabila. Dito lang sa gilid. Huwag mo muna tatakbo. Magpapain lang ako ha. Time out. Time first. Yun. Sige, kagat. Go. <laughs> Kagat na. Go, go, go. Yun. Oh, galing. Malaki yun dito mga tayo. Sigurado dito. Sure po ito mga tayo. Kasi nakita ko kayo doon. Malaki makukuha natin dito mga tayo. Tiyaga. Oh, oh, oh. Nakita na kita kanina eh. Takbo. Takbo. Yun, oh, yun. Takbo. Takbo. Takbo mo. <laughs> Takbo. Ayun mga tayo. Ay, good size na rin. <laughs> Gaganda pati nagkaluha din. Tataba. Ay, thank you Lord. Yun. Oh, galing talaga. So, madalas ba naman natin fishing adventures dito sa area ito? Na ano ko na, nakakabisado ko na yung tamang pagkast.
Mukhang napulsuan mo ah. Ah? Sayang, nakawala na dyan lang sa tabi. Oh, huli na naman. Ay sus, kawala. Oh, huli na naman. Ay sus, kawala. Dami ko na nakawala oh. Tsak kasi. Ay na, tinamaan pala mga tayo, oh, naputo. Sinadya kasi tumatoy na ano eh, na mababa yung level. Ang sayang mga tayo. Eh, dito, dito ka, Choy. Yung sumunod dyan sa pinupukulan ko. Dito ba na rito? Tapos pakulan pa ganyan. Huwag mo masyadong lapitan. Dito, dito, dito ba rito? <laughs> Si Katoy Rodolfo. Matyagaan mo dyan sa pisto harvest ka dyan. Nakaano na ako, pito. 7 piraso.
Maliliit naman.
Ayan. Ito. Nakaisa lang ako doon. Doon. Pwede na rin, oh. Oh. 7. Ay.
Ito naman, ito. Ano?
Oh, 7. Ay, 6 pala. 6. Yan naman kasi, oh. Oh, oh, ganun lang kibit niya. Maliit na yung kibit kasi. Konting galaw lang tapos makikita mo naman tiyatak mo. Yun, oh, di ba? Oh, ay, ay, sayang. Sinabit na naman doon sinabitan. Tanggalin mo. Yun, ay, naku, kasama na yun na naman yung ano. Tanggalin mo, alis ka dyan. <laughs> Nakikiusap ako sa'yo. Yun, huli. Uy, buy one take one na naman. Ay, talaga kayo, mga anak ng Pasig kayo. Tapon kayo ng tapon. Tataba pati kasi. Busog sila sa loob. Kay Lord. Mapukulan ka sana. Mapukulan ka sana. Kailangan talaga, ano, masakto mo dun sa pupukulan mo. Kasi pag sumabit, ay magkaroon ka ng ano, yung mapukulan yung gusto mong pupukulan, wala. Ala, ala. Oh, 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 oh. Ha. Oh, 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 oh. Grabe, tinambling niya. Oh, di ba? Oh, di ba? Gaganda pa naman size kasi, oh. Oh, <laughs> Kabingwit, kabiwas. Sana si Kabingwit? <laughs> Taba.
Ginagawa mo.
Sa beautiful size ba ang nagawa ko sa iyo? <laughs> Isa pa. Yun! Magpaka ano ka dyan ha, wala na tayong ibang hook. <laughs> Yan, kachoy, yan. Yun nga, yung banda roon, yung pangalawang. Yan, sigurado ka dyan. Yung isa pa, isa pang black. Isa pang black, kachoy, sige. Takbo mo. Itakbo mo!
Ginagawa mo.
Oh! Uli! <laughs> Thank you, Lord. Ay, sus, yan ka pa. Huli ka na. Huwag ka dyan. Wala na akong ibang hook. Kailangan na kita. Uy! <laughs> Yan kasi. Ay. Thank you, mataba. Kanya-kanyang kutob, ika nga eh. Baka yun ang kutuban niya. Sabi ko na. Ah, baka mas maganda yung spot dun sa dulo. Diba? Kasi maraming papasag mga to, yung ano na yun, pinupukulan ko yung isang block. Eh, ikatsoy ko kayo. Oh.
Hoy, shout out sa asawa ko dyan sa bahay ah.
Iyo. Oh.
Ma, pauwi na ako ma.
Ang daming huli dito.
Ah, babata dyan. Ano yung huli ko?
<laughs> Ay, hirap.
Ah, sayang yung ano.
Ay, may ano tayo.
Oh.
Bibigyan tayo ng bulate.
Ah.
Oh. Kabingwit! Ito, meron tayong bulate bukas.
Ah.
Yan, thank you, Kachoy.
Sayang to eh. Baka pag may tapo ko eh, huwag na.
Ay, ganda pa naman.
Oh, mapula yan.
Ganda pa naman. Sus, thank you, thank you.
Hmm.
Oh.
Sayang eh.
Try ko nga itong ano, baka swertein to. Yun, thank you.
Uwi na ako kasi.
Ano pangalan ng miss?
Rosel.
Yan, mega love shoutout nga pala kay ano, miss ni ano,
Rosel Prenyo, Rosel Prenyo. Maya si ano, Idol Rod Kachoy.
<laughs> Rochoy.
Nagkita na kayo Rod Choy, oh.
Ayun. Yun, thank you, thank you po.
Shout out sa mga pamangkin ko dyan, mga ka-anglers ko sa Muntinlupa.
Mega love shoutout po. Sige, Kachoy, thank you.
Hindi na ako nag ano.
Yun.
Sige, sige. Salamat. Ano ko yung ano mo sa Bicol pag uwi mo?
Sige. Ah, ngay, baka makauwi na naman ako ngayon, Kachoy.
Hmm.
Ngayong Holy Week. Oh, huli, huli. <laughs> Malaki-laki. Swerte yung binigay sa atin mga tino. Oh, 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 thank you, Kachoy, sa bigay mo na. <laughs> Hola. Oh, di ba? Di ba? Nadawian ka na. Ayos. Ah, kaya ka pala umalis dito, ha? <laughs> Sabi ko sa iyo, hanapin lang. Yun.
Sayang mga katoy. So yun mga katoy, bali yun na lang po muna mga katoy, no. At sana nag-enjoy po kayo sa fishing adventures po natin. So ipopokus ko lang to mga katoy, itong ano natin, itong pamimiwas muna para makarami tayo ng gusto. Update ko kayo mga katoy sa mga huli namin mamaya. Yan, thank you, thank you sa mga nakabanding natin dito. Si Kabiwas, ay si Kabingit, nandun, hindi na nakapunta rito sa atin. Kasi ngayon, dami kong nakamit na mga subscriber natin kanina mga katoy, kaso di ko rin maisama sa spot natin. Di ko rin makabanding nga kasi may yung iba andun sa dulo, yung iba nandun, gusto nila yung sa laot talaga. Mag ano, lusong din. So yun. Thank you, thank you Lord. Thank you mga toy. Grabe mga toy, naka 2 kilo na daw yung ano, huli ni Kachoy ano doon. Kachoy Rodolfo. So yun, umuwi na si ano. Si Kachoy Margin umuwi na. So dito pa rin kami mga toy. Update update ko na lang ngayon mga toy. Oh, nag ano pa eh. <laughs> Kasi nag-full storage sa kanina mga toy. Nakapag-video pa oh. Ayan oh. Yun, sana makapag-update pa tayo mamaya mga toy ng ano, ng huli nila at huli ko.
A few moments later.
Mga toy, grabe huli ni Kachoy.
Hoy, pasat nga pala sa mga katrabaho ko. Marshal, kila Foreman Ferdinand Mila, shoutout sa inyo.
Yan, big love shoutout.
Dito kami nila Kachoy, fishing kami sa Kupang.
Kupang. Yehe, mga katoy oh.
Oh, ito yung huli oh.
Grabe. Oh, saglitin kaya pala lumipat dun sa <laughs> ang dami. <laughs> Grabe. Yun si Kabiwas andun oh. Maaga pa mga katoy.
Oo.
Ah, aga pa.
Eh, wala na yung sima ko.
Ako nga rin, oh, nakahingi na lang. Ubos nga rin yung sit up ko dun. Dun. Dito na, meron pa ako isa. Yung mga katoy, tirahan natin dun sa may ispatan niya. Saan ka banda katoy? Ayun doon yung bakante. <laughs> Tara matay, pero di na ako matay magbibideo ha. At i-update na lang natin yung huli ni Kachoy, ano, ni Kachoy Raymond, si Kabiwas TV. Yan. Naka ano rin, 2 kilo din daw si ano, Kachoy Ramjun. Nakadalawa din.
Tatlo.
Tatlo daw? Grabe. So yun, kukulang ko muna yung mga toy.
May piniles ako, Kachoy.
Ingat Kachoy. Ingat, ingat, ingat. So yun, ingat, ingat Kachoy ha, susunod.
Pauwi na ako.
Yun. Kami, ubusan kami ng bulate.
Sige, Kachoy.
Okay, okay. Ingat Kachoy, paka-regards kay ano, Kachoy Ayina.
Kami was. Uwi na.
Okay.
A few moments later.
Mas, uy, may na naman. Oh, ay sus. <laughs> Grabe. Ang dami ko nang huli mga toy. Yes, Kabiwas andun pa rin. Ah, ayos ba? Ayos. <laughs> Dami na mga toy. Oh. Oh. Uy! Grabe na yan mga toy. I-update ko kayo mga toy pagdating dun sa may bye-bye. <laughs> Sa bye-bye. Ganyan lang yung spot namin mga toy. Oh. Di tayo pwede makapag ano ng stand kasi nasa lusong tayo. Wala tayong ano, lagayan ng cellphone. So yun mga toy. Thank you so much mga toy. At update ko pa yung mamaya mga toy pagdating dun sa gilid. Bibira muna ako mga toy. Isa, isa pa. Yan mga toy, tingnan nyo mga toy. I-ano natin kayo ng isang ano, Isang yun. Yan mga toy. Bilis ng kibit mga toy, grabe. Ang hirap. Oh, yan mga toy, oh. Oh. Yan na, yan na, yan na mga toy, oh. Oh. Dito ka na kasi dumaan. Ayan, meron pa oh. Last, last. Dito ka na. Oh, yun oh. <laughs> Ay, huli pa oh. Oh, yan mga toy, oh. Hindi nga lang makakuha mga toy pagka ano. Oh. <laughs> Oh. So yun mga toy, grabe. <laughs> Napalaban kami ni Kabiwas. Ah, lupit.
Inaabot na ng gabi.
Umalis na sila ano, sila kasi Marjun.
Kaya nakasama si Kachoy. Yan ang spot natin kanina.
So, yun nga, nagkaroon ng problema yung setup ko. Kasi naubusan ako ng setup mga katoy, buti meron dito.
Ay, si Kachoy.
So yun, maraming salamat sa mga nakasama natin dito, sa mga anglers.
Siyempre sa atin ito.
Grabe, ang dami namin huli mga toy. Tingnan nyo mga toy. Thank you, thank you so much. Toy, bali, pa-support din pala kay Kabiwas, ha? Kabiwas TV mga toy. Yan, thumbnail mo talaga ha. Ito lang akin mga toy yan. Kuha lang ang thumbnail mga toy ha. Grabe, oh, mga toy, five fingers.
Ito maghuhugas.
Oh, di ba? Mga buhay pa yun doon sa ano. Yun lang. Yan lang fishing spot namin. Oh, di ba? Yan, lupit ng spot na yan.
Ang paa, grabe.
Kaso, ang paa namin, ang dungis-dungis, oh.
Babad na babad yun sa akin, grabe.
<laughs> Ay, thank you Lord. Kung lahat sana yan na videoan, no? Ganda sana ng video sigurado. Ayun. Pasensya nyo na po. Thank you Lord. Thank you mga toy. Ayan mga toy. Kain na po tayo. Ayan na. Bilis na kayo. Maghugas na ng kamay. <laughs> Ayan, oh. Maganda yan mga toy, oh. Yan ang sarap yan mga toy. Tapos ito, oh, salmon. Yan. Thank you Lord. Thank you mga toy. Sa blessing niya naman. Thank you Lord. Happy